Hello guys, mapagpalang Sunday po sa lahat. Kagagaling ko lang ng Tuen Mun. Nag-meet ako sa kumare ng kaibigan ko na galing Pinas. Kasi nung Pasko, nagpadala ako sa kanya ng para din sa kay Iba, sa kaibigan ko ba. So ngayon, ito, kinuha ko doon sa kanya galing kay Iba. Salamat, Eve! Salamat din sa pagdala. At saka, meron din akong tuyo galing kay kumare niya, si Lita. Salamat, Lita, sa pagdala. Sarap tulit. Nakakamiss, lalo na ngayon sa malamig na panahon, di ba? Tuyo. <laughs> Ito, sa kanya, i-unbox natin, guys, kung ano ang laman nitong padala niya. Salamat. Maraming salamat, Eve, sa effort sa pagpadala nito para sa akin. Salamat. Ikaw talaga. Sabi ko, hindi ka na mag-aabala. Pero talagang nag-effort din siya din nagpadala. Kahit na matagal na siya nag-for good, guys. Mga 4 years na. Pero still, ang communication namin, kahit sa Facebook lang, <laughs> sa Messenger, ganun. Oh, di ba? Galing Bicol to, guys. Camarines Sur, Libmanan. Bicol. <laughs> Kaya mag-a-unbox ako, guys, kung ano tong ano to. Ayan, guys, oh. Uy! What? Grabe ang balot, guys, oh. Wow! What is pili? <laughs> Thank you, Eve. Na-miss ko tong pili na to. Nakakamiss to. Uy! Grabe. Ano to? Ay, bukayo. <laughs> Bukayo, guys, oh. Bukayo sa amin to eh, sa Ilonggo. Yung niyog ba? Bukayo. Tapos, ano to? Ay, wow, sarap naman. Uraro. Ano to? Ano to? Yan, guys, oh. Uraro. <laughs> Yung uraro kasi sa amin iba. <laughs> Uraro ng kalabaw sa ano ba? <laughs> Sa talamnan. <laughs> Uy, sarap. Ang dami naman ito. At tatlo pala itong bukayo niya, guys. Oh. Tatlong piraso. Oh, ayan. Ayan, ayan. Tatlo. <laughs> Tapos, uy, pili. Itong pinakamasarap kasi namimiss ko to, guys, ang pili. Dati nung lagi siyang ano, lagi siyang Nung nandito pala siya, pag umuwi siya ng Pilipinas, ito lagi ang dala niya, pili. Caramelized crispy pili nut. Uy, ang sarap nito, guys. Thank you, Eve. Thank you sa effort. Thank you. Tuwang-tuwa naman si ako. <laughs> Ikaw talaga. Ito na, ito lang, guys. Ito, guys. O, di ba? Madami rin to, guys. Oh. Wow, tuwang-tuwa ako nito, guys. Oh. Di ba, guys? Yung pagkakaibigan, kahit na magkalayo, still pa rin, di ba? Kasi 6 years kami dito nagsama sa Hong Kong. Ano, every Sunday talaga magkasama kami. Kahit saan lakad, kahit saan. Hindi kami naghiwalay yung dalawa niya. <laughs> Pag hindi ako nakita niya ng isang Sunday lang, iiyak na yan. <laughs> Yan. I love you, Eve. Thank you so much sa pasalubong. Thank you, thank you. Uy, di ba? Mo kami nga blessing subong, guys. <laughs> Ah, guys, oh. Oh, dami, guys, oh. Dami binigay, guys, oh. May itlog. Ano to? May karne. May itlog. Ayan, oh, guys, oh. May itlog, may chocolate, may ito pa, guys, oh, masarap to, guys, oh, dried na lychee. May pritong taro. Pati pabigas, guys, dara. Ito pa, guys, oh. Pati bigas. Walang gutom. <laughs>
Tatlo lang ta.
Kaya thank you so much sa mga blessings.